Sa unang eksena, ipinakikilala ang dalagang nagngangalang Ellie Arroway, na gumagamit ng kakaibang radio upang makipag-ugnayan sa iba't ibang bahagi ng mundo at ito ang kanyang libangan. Sinusuportahan din ng ama ang kanyang libangan, at madalas silang tumingin sa kalawakan gamit ang isang telescope. Lumaki si Ellie na sila lang ang magkasama dahil ang kanyang ina ay namatay mula nang ipinanganak siya. At sa kasamaang palad, pumanaw din ang kanyang ama dahil sa atake sa puso noong siya ay 9 na taong gulang. Di nagtagal, makalipas ang ilang taon, kung saan si Ellie ay nasa hustong gulang na at nakapagtapos bilang doktor sa astronomiya. Nagtatrabaho siya sa isang organisasyon ng gobyerno na pinangalan ng Search for Extraterrestrial Intelligence, o SETI. Kasama sa kanyang mga tungkulin ang pakikinig sa mga radyo mula sa kalawakan sa pag-asang makahanap ng mga palatandaan ng extraterrestrial life. Sa hapon, nasa isang restaurant siya nang mapansin siya ni Palmer Joss, isang bagong Kristiyanong mangangaral. Nabighani ang binata sa kagandahan ni Ellie at nilapitan siya. Pagkatapos ay umupo sila at malawak na pinag-uusapan ang kasalukuyang gawain ng SETI. Pagkatapos ng pag-uusap nila, nagawang kumbinsihin ng gwapong preacher si Ellie para makipag-date sa linggo. Pagkalipas ng ilang araw, dumating sa SETI ang isa sa tagapayo ng Pangulo, na si David Drumlin, upang suriin ang kanilang pananaliksik. Ang mga kawani sa obserbatoryo ay nagkaroon ng isang engranding salo-salo para sa kanilang proyekto, ngunit dito inamin ni David na hindi siya sang-ayon sa proyekto nila, dahil para sa kanya ay pag-aaksaya lamang ito ng pera. At ipinapaliwanag niya kung paano nila magagawang kumita ang proyekto, dahil ang ginagamit nila ngayon ay ang pampublikong buwis. Si Ellie ay nasaktan sa kanyang mga sinabi at sinusubukang ipaliwanag ang kahalagahan ng siyentipikong pananaliksik. At nabigla sila, dahil nagsimula rin si Palmer na magyabang tungkol sa kung gaano kahalaga ang proyektong ito para sa mundo. Agad siyang nakilala ni David bilang mangangaral na kumukuha ng mga koneksyon sa politika noong siya ay nasa Washington DC. Kinagabihan, inanyayahan ni Palmer ang naiinis na si Ellie na mamasyal. Mukhang may namumuo ng pag-ibig sa pagitan ng dalawa. Pinanood nila ang mga bituin saglit at sinabi niya kay Palmer kung paano siya na-inspire ng kanyang ama na maging isang astronomer. Sa bandang huli, naghalikan sila at nauwi sa masayang gabi. Kinaumagahan, habang naghahanda pumasok sa trabaho, sinabi ni Ellie kay Palmer na iwanan ang kanyang numero ng telepono sa mesa. Gayunpaman, pagdating niya sa trabaho, nakatanggap siya ng nakakalungkot na balita. Ipinaalam sa kanya ng isa sa kanyang mga kasamahan na nagpasya si David na isara ang kanilang proyekto. Lahat ng tao sa SETI ay nawawalan ng pag-asa at napagtanto na wala na silang magagawa. Ngunit isang determinadong Ellie ang nag-anunsyo na maghahanap siya ng mga mamumuhunan upang maipagpatuloy ng kanilang grupo ang pananaliksik sa ibang lugar.
Nang gabing iyon, pag-alis niya sa kanyang tahanan, nakalimutan niyang kunin ang numero ni Palmer. Makalipas ang 13 buwan, dumating si Ellie sa New Mexico at tumungo sa Haden Industries, isang kumpanya na gumagawa ng mga bahagi para sa mga spaceship. Gusto niyang makakuha ng pondo para sa SETI ngunit tinawag ng Board of Directors ang kanyang mga ideya na isang science fiction. Nang makapagdesisyon sila na tanggihan si Ellie, biglang nakatanggap ng tawag ang board mula kay S.R. Haden, isang lihim na bilyonaryo at CEO ng Industries. Nakakagulat siyang sumang-ayon na pondohan ang kanyang pananaliksik sa kabila ng mga pagtutol ng board. Lumipas ang 4 na taon at nasa New Mexico pa rin si Ellie na nagtatrabaho sa malalaking satellite dish. Gayunpaman, sa hapon, nakatanggap siya ng isa pang masamang balita mula sa katrabaho. Na handang pondohan ni Haden ang proyekto sa loob ng maraming taon ngunit ang mga teleskopyo ay pag-aari ng gobyerno. At ang gobyerno, sa ilalim ng mungkahi ni David Drumlin, ay nais na ipaarkila ang mga satellite sa mas kumikitang mga negosyo. Sa makatuwid, napagpasyahan na ang proyekto ay isasara sa loob ng 3 buwan. Samantala, nag-publish si Palmer ng isang libro at naging isang espiritual na tagapayo sa White House. Siya ay regular na lumalabas sa TV, na nagpapaliwanag na ang mga tao ay masyadong nahumaling sa mga computer sa halip na makahanap ng kahulugan sa buhay. Habang papalapit ang araw ng deadline para sa proyekto, sa wakas ay nagkaroon ng pagbabago ang mino-monitor ni Ellie. Sa gabing iyon, nabigla siya nang makarinig ng pumipintig na ingay sa kanyang radio transmitter. Siya at ang kanyang team ay nagmadaling buksan ang lahat ng magagamit na mga satellite upang makakuha ng mas malakas na signal. Nagtutulungan silang subaybayan ang pinagmulan ng beat at kalaunan ay nakumpirma na nagmula ito sa isang bituin na Vega, na 26 na light years ang layo. Nangangahulugan ito na ang signal ay naglalakbay ng higit sa 20 taon. Na-decode ni Ellie na ang mga beat ay tumunog sa isang ritmo upang kumatawan sa mga prime number. Kinukumpirma nito na ang signal ay hindi random ngunit sa halip ay may partikular na nagpadala nito. Ang team ay nagkakaroon ng talakayan at sumang-ayon na ibigay ang impormasyong ito sa lahat ng kinauukulan. Kinaumagahan, ang kanilang obserbatoryo ay napapaligiran ng mga mamamahayag at maging si David Drumlin ay dumating na. Ang namumuno ng National Security Council, na si Michael Kitz, ay nagalit dahil hindi pinananatiling classified ng team ang impormasyon. Ngunit ipinagtanggol ni David ang desisyon nila, ipinaliwanag na kung wala ang tulong ng ibang mga istasyon, pwedeng mawala ang signal. Mamaya-maya, natuklasan ng team pati na sina David at Kitz, na ang pangalawang senyales na darating kasama ang nauna. Ikinonekta nila ito sa isang monitor at kalaunan ay inaayos nila ito upang i-decode ang mga signal sa isang video message. Sa kanilang lubos na pagkagulat, ito ay isang recording ng pambungad na talumpati ni Hitler noong 1936 Olympics. Ito ang unang pinalabas ng telebisyon na ipinadala sa kalawakan. Lumalabas na ipinadala ito ng mga dayuhan bilang isang pagbati. Mamaya sa The White House, inanunsyo ng Pangulo ang alien contact nang hindi binabanggit ang video ni Hitler.
Gayunpaman, kapag oras na para makipag-usap sa publiko, tinawag si David bilang pinuno ng investigasyon sa halip na si Ellie. Samantala, pinagsama-sama ng team ng SETI ang lahat ng mga senyales at natuklasan na nagsasalin ito sa napakalaking data. Si Ellie ay nagtatrabaho araw at gabi upang gumawa ng presentation para sa pagsasama-sama ng data. Ngunit nang dalhin niya ito kay David, ibinunyag niya na ang gobyerno ang kukuha sa karagdagang pag-decryption. Galit na galit si Ellie dahil pinaghirapan niya ito ng ilang taon at personal niya itong tinrabaho kaya dinala niya ang issue sa White House. Sa kabutihang palad, pinahintulutan ng Chief of Staff, na si Rachel Constantine, na si Ellie ang mananatiling may control ng investigasyon. Ngunit sinabi rin niya na ang lahat ng mangyayari ay dapat palaging pribado na tatalakayin muna sa gobyerno, bago ito isapubliko. Hindi nagtagal, kumalat sa buong media ang balita ng pagtuklas kasama ang mga paglabas ng video ni Hitler. Ang mga nagpoprotesta na neo-Nazi ay nasasakop na ang mga lansangan habang ang ibang mga grupo ng relihiyon ay nagpapakita rin ng kanilang presensya. Habang nagsisimulang makipagtalo ang lahat sa TV tungkol sa science laban sa relihiyon, libo-libong tao ang nagkampo sa labas ng pasilidad sa New Mexico. Ang karamihan ay tila nagsasaya, ngunit si Ellie ay nag-aalala tungkol sa isang relihiyosong lalaki na nagngangalang Joseph na patuloy na nagbibigay ng mapuot na pananalita at naghahamon sa kanila. Pagkatapos ng 3 linggo na pagtuklas, nang makauwi si Ellie tiningnan niya ang email mula sa hindi kilalang nagpadala. Ang text ay nagsasabing, mayroon akong isang sikreto, at naglalaman din ng isang bahagi ng alien na mensahe na ginagawa ng SETI. Nagalit siya dahil posibleng isa itong hacker, ngunit sa lalong madaling panahon ay nakatanggap siya ng isang fax na humihiling sa kanya na dumalo sa isang espesyal na appointment. Walang ibang choice si Ellie kundi pumayag dahil gusto niyang protektahan ang kanyang pananaliksik. Pagkalipas ng ilang araw, dumating siya sa isang airport at pumasok sa isang pribadong eroplano. Pagkatapos dito nalaman niya na si Haden pala ang nagpadala ng email. Siya ang bilyonaryo na nag-invest sa kanila, siya ay nakatira sa eroplanong iyon at dahil si Ellie ang isa sa kanyang pinakamahalagang investment. Pagkatapos ay nagplay siya ng isang video na nagbubuod sa kanyang buhay at mga nagawa bago ihayag na dati rin siyang isang engineer. Inanunsyo din ni Haden na na-decipher niya ang data mula sa alien signal at nilalaro ito sa isang screen. Lumalabas, ang data ay dapat ayusin sa tatlong dimensional na anyo para magkaroon ito ng kahulugan at maging matagumpay ang proyekto. Kinabukasan, ipinakita ni Ellie ang pagtuklas na ito sa gobyerno, na nagpapaliwanag na naglalaman ang data ng mga blueprint para sa ilang uri ng makina. At isang team ng mga nangungunang siyentipiko ng gobyerno ang gumugol ng ilang oras at sa wakas ay natukoy na ang makina ay isang pang-spacecraft. Di nagtagal, isang emergency na pagpupulong ang naganap sa White House, at sumang-ayon silang itayo ang makina. Nakipag-ugnayan ng Pangulo ng US sa iba pang mga bansa upang maikalat ang panganib at gastos sa pagtatayo nito. Inatasan din niya ang komite na pumili ng taong gagawa ng spacecraft.
At bilang The White House Spiritual Advisor, si Palmer ay nasa komite din. Sa mga susunod na linggo, kinausap nila ang isang grupo ng mga kandidato upang magpasya kung sino ang makakapaglakbay sa spacecraft. Sa lalong madaling panahon, ang listahan ay pinaliit sa 10 kandidato na kinabibilangan ni Ellie pati na rin si David. Maraming kontrobersya ang pumapalibot sa mga huling kandidato dahil halos puro Amerikano. Lumalabas na ang Japan ay hindi nagboluntaryo kahit kanino at sa halip ay humingi ng subcontract sa pagsasama ng mga sistema. Bago gumabi, nakipagkita si Ellie kay Palmer at nag-usap ang dalawa tungkol sa paglalakbay sa kalawakan. Ipinaliwanag niya na dahil sa paglawak ng oras, ang taong maglalakbay ay gugugol lamang ng 4 na taon sa barko, ngunit 50 taon na ang lumipas sa Earth. Kakaiba ang nararamdaman nila pati na rin ang pag-iibigan ng dalawa ay muling nag-init at biglang nauwi muli sa mainit na halikan. Dumating na ang araw ng huling panayam at pumasok si Ellie sa silid ng gobyerno. Siya ay naging mahusay sa interview, at ang komite ay tila nasiyahan sa kanyang resume. Gayunpaman, bago matapos ang pagtatanong, bigla itong tinanong ni Palmer tungkol sa kanyang relihiyon. Dahil ang komite sa pagpili ay may ilang mga debotong Kristiyano at ito ang nagpapasama sa kanya sa harap ng lahat. Sinubukan ni Ellie na ipagtanggol ang kanyang mga pananaw ngunit natapos ang interview sa isang mapait na sitwasyon. Nang dumating ang mga resulta sa araw na iyon, si David ang napili para sa misyon. Kasunod nito, pinutol ni Ellie ang lahat ng relasyon niya kay Palmer, ngunit patuloy na makikipagtulungan siya sa SETI para makatulong sa misyon. Lumipas ang mga buwan at itinayo ang spaceship sa Kennedy Space Center sa Cape Canaveral. Nagsimulang magtipon doon ang maraming tao at ang kapaligiran ay naghalo-halo. Sa araw ng paglulunsad, pumunta si Ellie sa kaganapan at bumabati kay David ng good luck para sa misyon. Pagkatapos ay sumali siya sa team ng control room at nanunood ng may pananabik habang ang paghahanda ay umabot sa kanilang huling yugto. Nang maglaon, habang isinasagawa ang ilang pagsusulit, tumingin si Ellie sa monitor at napansin ang leader ng isang kulto, na si Joseph na nagpapanggap na isang manggagawa sa barko. Agad niyang binalaan si David, at lahat ay tumakbo upang harapin ang nanghihimasok. Ngunit huli na, dahil ina-activate niya ang isang pampasabog na kanyang itinatago, at isang malaking pagsabog ang nagpabagsak sa tore na sumusuporta sa spacecraft. Ito ay naging sanhi ng takot at kaguluhan sa mga tao na dahilan para mamatay ang ilang manggagawa, kabilang si David. Kasunod ng kalamidad na ito, nagkaroon ng malaking libing para sa mga namatay, na idinaos ng gobyerno. Nang umuwi si Ellie pagkatapos ng kaganapan, napansin niya ang isang maliit na device na parang computer na naghihintay sa kanya sa kanyang silid.
Pinindot niya ang isang key, at nagsimula ang isang video call, na nasa kabilang linya ay si Haden na nasa Mir Space Station. Nandyan ang bilyonaryo dahil malapit na siyang mawala dahil sa cancer at gusto niyang mabuhay sa mga huling araw sa kalawakan. Pagkatapos ay nag-zoom in siya sa isang kamera sa Hokkaido Island, na nagpapakita ng nakakagulat na twist, na ang isang pangalawang barko ay itinayo ng Japan. Lumalabas na ang kumpanyang nakakuha ng kontrata para sa pagsasama ng system ay isang subsidiary ng Haden Industries. Lihim na pinondohan ng bilyonaryo ang pangalawang spaceship na itatayo sa Hokkaido at itinago ito. Pagkatapos ay inanyayahan niya si Ellie na maging taong maglalakbay sa spaceship, isang alok na kaagad niyang tinanggap. Sa susunod na eksena, naglakbay si Ellie sa Japan sakay sa pribadong eroplano ni Haden at nakilala siya doon. Pagkatapos ay itinuro nila sa kanya ang lahat ng kailangan niyang malaman tungkol sa paglalakbay at ibinahagi ang mga pag-iingat sa kaligtasan. Sa kabila ng mahigpit na seguridad sa isla, ang balita ng pangalawang makina ay kumalat sa media. Ngunit walang mga reporter ang pinahihintulutan malapit sa site at sa wakas ay dumating na ang araw ng paglulunsad. Pagkatapos ay tiningnan ng mga teknisyan ang suit ni Ellie at nilagyan ng kamera ang kanyang ulo para ma-record ang buong biyahe. Ang spacecraft ay may central circular chamber na napapalibutan ng malalaking rings. Ang mga ito ay umiikot sa itaas na mabilis na lumiliko sa espasyo at oras sa kanilang paligid. Sa teorya, kapag ang mga ring ay nakakakuha ng sapat na bilis, ang isang wormhole ay dapat magbukas at ang gitnang silid ay ihuhulog dito. Itinali ni Ellie ang sarili sa kanyang upuan at sinimulan ang proseso. Ang ring ay magsisimulang umikot ng may kamanghamanghang bilis, oras ng pagtitiklop at espasyo sa paligid ng spacecraft. Napansin ni Ellie ang kakaibang liwanag na sinubukan niyang i-record para sa base team, ngunit ang footage ay static. Samantala, hindi nakuha ng mga computer at monitoring machine sa base ang data mula sa central chamber. Ngunit determinado si Ellie na ituloy ang misyon at sinabi sa base na handa na siyang ilunsad. Kasunod nito, sa wakas ay nahulog ang spacecraft at dumaan ito sa isang wormhole. Inilarawan ni Ellie ang buong karanasan ng malakas para sa camera kahit na hindi na niya mai-relay ang mga visual gamit ang ground control. Pagkaraan ng ilang sandali, huminto ang barko at nakita ni Ellie ang isang malayong planeta na tila ito na yung tinutukoy na Vega. Ngunit biglang sinipsip ang kanyang barko sa isang serye ng mga wormhole bago huminto sa isa pang star system. Doon, napansin ni Ellie ang isang planeta sa ilalim ng kanyang barko na naglalaman ng isang malaking lungsod. Ngunit bago niya ito mapagmasdan ng detalyado, ang barko ay nahuli sa isang mas marahas na wormhole. Habang nangyayari ito, ang locket ni Ellie ay nagsimulang lumutang, at umalis siya sa kanyang upuan upang saluhin ito. Sa sandaling iyon, naputol ang upuan at tumama sa kisame, dahilan upang mamatay ang mga ilaw sa barko.
Pagkatapos ay binuksan ni Ellie ang kanyang flashlight at natuklasan ang isang celestial na kaganapan na hindi niya kayang unawain. Bago niya masuri kung ano ito, nagsimula siyang lumutang pababa at sa huli ay napansin niyang tila nasa isang beach siya. Sa kanyang pagtataka, ang lugar na ito ay parang galing sa isang drawing na ginawa niya noong bata pa siya. Humawak si Ellie sa hangin sa paligid ng kinatatayuan niya. Ang kanyang mga daliri ay nakakatugon sa pagtutol mula sa isang harang ng enerhiya, ibig sabihin nito ay isang uri ng pandama na ilusyon. Sa sandaling iyon, nagsimulang tumakbo ang isang nilalang patungo sa kanya, at nagulat si Ellie sa kanyang nakita, ito ay walang iba kundi ang kanyang ama. Napayakap siya sa kanyang ama, ngunit mabilis niyang napagtanto na hindi talaga ito ang ama niya. Pagkatapos ay dito nalaman natin na ang nilalang na ito ay isang alien, na nagpapaliwanag na kinuha niya ang form na ito upang makipag-usap sa kanya ng mas madali. Kinumpirma din niya na maraming lahi ng alien sa universe. Ngunit nang ipadala ng mga tao ang kanilang unang radio transmission sa kalawakan, naabot nito ang kalawakang ito. Pinagmasdan ng mabuti ng mga dayuhan ang mga tao at sumang-ayon na karapat-dapat silang kontakin. Kaya naman, nagpadala sila ng blueprint para sa sasakyang pangkalawakan bilang unang hakbang para sa sangkatauhan na sumali sa iba pang bahagi ng universe. Nangako ang alien na simula pa lang ito ng kanilang pakikipag-ugnayan sa Earth ngunit pansamantalang nagpaalam. Hinalikan siya na parang ama niya at sumulpot ang nakakasilaw na liwanag pagkatapos ay biglang siyang nawala at nakita ni Ellie ang kanyang sarili na nakabalik sa barko, na nakarating sa dagat ng Japan. Nataranta ang buong team at sinusubukan siyang makontak ngunit nagkaproblema ang barko, kaya nagmadali silang iligtas siya para makabalik sa base. Ibinahagi ni Ellie ang mga nakita niya at nalaman, pero ang footage ng camera ay walang na-record na maayos. At kumalat ang video ng Japan tungkol sa ship nila sa buong mundo. Makalipas ang ilang linggo, ang US Congressional Committee na pinamumunuan ni Kitts ay nagtatanong kay Ellie. Ibinahagi niya ang kanyang buong nalaman sa paglalakbay sa pamamagitan ng mga wormhole pati na rin ang lahat ng kanyang nakita. Ang mga teorya ni Ellie na ang paglawak ng oras ay maaaring gumawa ng isang segundo sa Earth na katumbas ng 18 oras sa kalawakan. Ngunit agad siyang pinapalabas ni Kitts dahil ang mga wormhole ay isang teorya lamang na walang patunay. At ibinalita niya rin sa kanya ang nakakagulat na balita, na si Haden, na pinondohan ng misyon, ay namatay na. Sinabi ni Kitts na ang buong alien signal na ito ay isang maingat na plano na isinagawa ng bilyonaryo. Higit pa rito, binalewala rin niya ang naranasan ni Ellie sa spaceship. Sinabi niya na ito ay simpleng trauma ng kanyang pagkabata na nagpapakita bilang mga guni-guni lamang. Nagalit si Ellie sa kanyang mga sinabi at nagbigay ng talumpati tungkol sa pagkamangha, pagpapakumbaba, at pag-asa. Nagbibigay inspirasyon ito kay Palmer, na dumadalo rin sa pagdinig ng Kongreso. Gayunpaman, napagpasyahan ng komite na ang kanyang kwento ay kalokohan din.
Nang maglaon, sa kanyang paglabas, sinamahan ni Palmer si Ellie sa harap ng mga kamera at ang napakaraming tao na nagtipon sa labas. Tinanong siya ng isang reporter para sa kanyang mga pananaw sa bagay na ito at sinabi niyang naniniwala siya sa mga sinasabi ni Ellie. Habang nagsisimulang dumami ang naniniwala, ipinakita ng Chief of Staff na si Rachel kay Keats ang isang nakakagulat na natuklasan. Sa mga taong nanonood ng misyon sa base station, ang spacecraft ay nahulog lamang ng isang segundo bago lumapag sa dagat ng Japan. Ngunit ang kamera ni Ellie ay nakapagtala ng 18 oras na stats, at ito talaga ang patunay sa teorya ng time dilation na tinutukoy ni Ellie.